Isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat, mga idol. Yan, magpapakain muna tayo dito sa ating mga alagang hito. Dahil may oras pa tayo na konti bago oras ng trabaho. Kaya dito muna tayo sa bukid para tignan itong mga alaga natin at saka mga tanim natin na gulay. Ito nga pala yung mga itlog na dati na itinira o iniwan ng mga nakalayang hito natin last year. Bagyo Egay, medyo malalaki na naman. At dahil medyo marami yung nakita ko na fingerlings niya nung mga isang buwan, kaya inalagaan natin ulit. Ayan, punta na tayo dun sa taniman natin ng gulay. Ito rin yung mga tinira ulit ni Bagyo Carina. Tanim natin na gulay. Ito lang mga natira, itong matitibay sa tubig. Lalo na itong okra, matibay ito. Dahil kahit babad sa tubig ito, mabubuhay. Pero yung mga iba, pag sobra-sobra yung tubig, namamatay. Tulad ng mga talong, sili, yan, pag tuloy-tuloy yung ulan at hindi naiinitan, hindi natutuyo yung lupa, eh siguradong mamamatay. Kaya kung ganitong panahon, nagmamahalan yung mga gulay kasi, yun nga, tsamba-tsamba kasi yung pagtatanim ng gulay pag ganitong tag-ulan. Yan, sasabay din natin na tatanggalin itong mga dahon na sobra-sobra itong tanim natin na okra kasi medyo malalaki. At umpisa na rin itong mamunga. Sasabay natin sa ating paglilinis sa gitna ng mga tanim natin na gulay. Yan. Pero September, October, buti kung may ulan pa sa October, buwan ng October. Kaya yun, maganda nang magtanim ng gulay sa mga tiyempo na ganun, wala nang ulan, pero mura na ang mga tanim na gulay o gulay, mura na pag ganun. Dahil marami nang nagtatanim dahil panahon na ang pagtatanim ng gulay. Wala nang bagyo sa mga buwan ng November, December, January, ayan. Kaya maganda ang magtanim ng gulay pag mga buwan na yon. Ber, ber, ber.
Yan, sobrang laki na tong mga damo dito sa gulayan natin dahil bali 2 linggo na na at basa itong lupa, hindi naman natin pwedeng maglinis. Kaya ngayon at medyo tuyo na, yun, pwede tayong maglinis. Pero may banda pa na may tubig, kaya itong mga wala ng tubig, uunahin na natin na lilinisan. Yan, ito, ang lalaki na itong okra natin. Pero umpisa na siyang mamunga. Yan, ang lalaki. At itong tinatanggal natin na mga damo, papakain din natin mamaya dun sa mga alaga ng ating kambing. Pero patutuyuan lang natin yung dahon dahil basa. Sayang naman pag gawin lang higaan pag ganyan na basa yung papakain natin na damo. Kaya patuyuan muna natin bago natin ipakain. Yan. Ito naman tanim natin na hindi natin naituloy noon na lininisan na sitaw. Linisan natin ngayon at lagyan din ng abono dahil hindi pa nakatikim ng abono mga ito. Dahil pag namulaklak na, hindi na magandang linisan dahil matatanggal yung mga bulaklak. Kaya bago mamulaklak, linisin natin maigi itong mga gitna-gitna niya at lagyan na ng abono. Yan. Butit may tinira pa ni Bagyo Carina na kakaunti. Pero yung mga namatay na banda, yung mga talagang tubig-tubig pa ngayon at siguradong namatay na yung mga tanim niya, patuyuan lang natin itong lupa bago natin ulit taniman. Tsamba kung mabubuhay. Ganyan talaga pag ganitong tag-ulan. Tsamba-tsamba ang pagtatanim ng gulay. Yan, medyo malayo na itong mga alaga natin manok, sumusunod pa rin sila. Pero bago tayo uuwi mamaya, papakainin natin itong mga alaga natin manok para hindi sila masyadong lalayo.
Ayan, dahil isang oras pa bago oras ng trabaho natin, uuwi na tayo at papakainin natin ng konti yung mga alaga natin na manok. Yan, ito yung mga alaga natin manok. Dito ang tulugan nila, kaya yan. Pakainin lang natin ng konti para hindi sila lalayo. At para maamo sila palagi. Kahit gala lang sila, gala dito sa bukid mga to, nakikita nyo naman na galing sila sa bukid. Maamo ang mga ito kahit paminsan-minsan lang natin silang makikita. Pero pag nagpunta kasi tayo dito sa bukid, may baon tayo na pagkain nila. Kaya ayan, mabilis silang pumunta pag nakikita tayo dito sa bukid. Maamo itong mga alaga natin. At saka yung mga alaga natin Muscovy na iba, andyan sila sa baba dahil umaagos pa yung tubig, maraming kuhol na naaanod, malalaki, maliliit. Yan, kaya yung mga ibang alaga natin na Muscovy, andyan sila sa baba.
Habang nagpapahinga tayo, ayan, papakainin natin sila bago tayo uuwi.